What's up mga ka-idol? For today's video, ako ay mangunguha ng puso ng saging mga ka-idol. Hore ka pa mga ka-idol, di apak ko. We, futo na do po. <laughs> Makapiala man ay malapa mga ka-idol, kuno na patolay. Yala man ay madobu. Ana ri pwedeng din kuang tu bola-bola yo dam tari na eh, tamo din tu ka tu idlog di. Solve mana ulam mo no kunari mga ka-idol. <laughs> Apak ko na mga ka-idol, tukal ko na mana makapialay ka malapa. So, hinga na mga ka-idol, oh. Yan naman ay pangulam. Puso ng saging, eh, ta iba nagkapafuto na dupo. <laughs> Wala na patuloy mga ka-idol, libre-libre ulam lamang. Nako pagkaparte to rin, eh, kapag ay futo na, eh, apak ko din. Nakadalawa na ako mga ka-idol, ito. Oh, ito na mga ka-idol. Nakadalawang puso na ako. Oh, puso ng saging, di makapiala man ay ilapami sa no gabi. Oh. So mga ka-idol, ito naulan na na naman. <laughs> Ayan no, buti nandito pa ako sa ano, sagingan. At maglilim muna ako dito sa dahon ng saging. Dahil umuulan na naman mga ka-idol. Ayun, may kukunin pa akong ano doon, isa. Ayun oh, may kukunin pa akong puso ng saging. Mamaya pagka tumigil yung ulan, kaya kukunin ko mga ka-idol. Bali tatlo na yung nakuha ko. Pang-apat yun, di marami na akong ano, nakuhang lutuin na naman mga ka-idol na libreng gulay lamang. <laughs> Meron pa dyan, oh, ayun pa oh. Kaya lang hindi pa pwede kunin dahil hindi pa lumabas lahat ng bunga. Sayang. Ano lang buhay mga ka-idol. Patigilin ko muna yung ulan. Tago muna ako dito sa ano, dahon ng saging. Dahil ayan, lumalakas na naman yung ulan. <laughs> So ayun mga ka-idol, yung ano, kukunin kong puso. Oh, ito, ito oh. Ayan, oh, pang-apat yan. Susungkitin ko na naman mga ka-idol para pandagdag dun. Oh, ito na mga ka-idol, aking susungkitin na. Mahulog ka na, saging. Mahulog ka na, mahulog ka na. Sige na, <laughs> ayaw pa. Isukin ko nga dito. Oh, ayun. Bumigay din mga ka-idol. Oh, ayan na. Ito na mga ka-idol, malalaki yung puso ng saging. Oh. Ulam-ulam na naman puso ng saging. <laughs> So, ito na mga ka-idol, apat na piraso nakuha akong ano, puso ng saging, oh, ito oh. Apat na piraso mga ka-idol, oh. Marami na naman. Ang lalaki ng ano, ng puso ng saging, oh. Libreng ulam lang na naman. Hindi na kailangan bumili dahil marami naman ditong maulam na libre dito sa bukid mga ka-idol. <laughs> Ito, puso lang ng saging pero solved na, solved na dito mga ka-idol. Pwede mo itong gawin bola-bola o kaya eh adobo lang. So paano mga ka-idol? Kukuha pa ako ng ano, ng anong tawag nito? May bunga yung ano, talong, tanim namin na talong andyan, oh. Kunin ko dahil tumigas na yung iba. Sayang lang pagka tumigas naman lahat. Kaya kukunin ko na naman yung bunga niya mga ka-idol. Oh, ito mga ka-idol, meron siyang bunga. Oh, yan oh. Talong, ito yung tanim namin na talong hanggang doon yan mga ka-idol. May bunga pa siya. Kaya kukunin ko mga ka-idol dahil sayang lang pagka ito ay tumigas na naman. Makapya lang eh kay malapato gulay. Oh, di. Ito pa, oh, di nakadalawa na ako na talong. Meron pa dito. Andito pa, oh. Ito, hanggang doon yan meron. Kunin ko lang yung timba. Kunola na patolay ta probinsya. Mula ka lang mula eh, aru eh mo gugulay ang to. Libre mga ka-idol no mabunga, oh, gaya nito, oh, ayan na, oh. Gulay na naman. Pwede mo rin to iprito lang at isawsaw sa bagoong. Meron pa doon. Diyan, oh. Yung mais nila ano, natumba. Tinumba ng ano, ulan. Ito, oh, medyo marami di banda dito, oh. Ayan, oh. Talong. Libreng gulay, talong. Oh, ito. Oh. Mababa lang siya mga ka-idol pero marami naman siyang ano, bunga. Kunin ko lahat. Oh, di. <laughs> Marami na naman. Ayun pa, meron pa dito. Oh, ito na mga ka-idol ang gulay. Fresh na gulay, talong. Oh, di marami na naman ako nakuhang malutong maulam. <laughs> Ganito lang ang buhay mga ka-idol. Buhay probinsya. <laughs> Buhay mahirap. <laughs> Sipag-sipag tiyaga lang at marami kang makuhang makain. Oh, ito na. Oh, may talong na ako, may puso pa ng saging. <laughs> So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. Maraming salamat sa inyo. Thank you mga ka-idol. Bye bye.